Hi guys, mayong hapon. Gikan ko sa trabaho. Alas 4 ako ang out sa trabaho. So naa pa tay time makiro sa baka. Init pa kaayo. Akong baka kay naa diha dapita gibutang. So atong adtuon. Diha ko gikan diha. O, di ba? Init pa kaayo. Mo. Narama. Dali. Mo. Baka ay. Mo. Dali. Mo. Hi. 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 Hello. Hi. Hi. Uy. <laughs> Ah, na hi. Uy. Ali. Ma. Dili siya mo tan-aw. O dara. Ma. Ay. Mamakiro sa ta. Na. Kaon na siya oh. Suga sa uwan. Eh. Mabaka oh. <laughs> Oh my God. Pasilong ta kay kusog kayo ang uwan. Ay, oh. Mao ni resulta. Namakiro ko sa kuang baka, nibundak ang uwan. Akong baka ay. Kusog kayo ang uwan. Mihinay na ang uwan, guys. Dili na kayo kusog oh. Dili na kayo kusog. So diari ko ni pasilong, awan ninyo. Yana ko ni pasilong. Kaon gyapon bisag uwan.